Mama!
Yes? Yes, we're gonna buy that.
Let's buy na. Let's buy na.
Ang celebrity couple na sina Pauleen Luna at Vic Sotto masayang nagbonding at nag-vacation trip sa Hong Kong kasama ang kanilang mga anak na sina Tali at Baby Mochi. Nito nga lamang nakaraang araw ay lumipad patungong Hong Kong ang mag-asawang Pauleen Luna at Vic Sotto upang doon makapagbakasyon at maipasyal ang kanilang mga anak na sina Tali at Baby Mochi. Ito nga din ang kauna-unahang vacation trip nilang pamilya sa Hong Kong na makakasama si Baby Mochi, kaya naman napaka-espesyal para sa kanilang mag-asawa ang bakasyon na ito. Mula sa official Instagram account ni Pauleen Luna ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang iilang larawan at videos ng mga kaganapan sa kanilang bonding moment sa Hong Kong. Sa mga larawan at videos ay makikita natin na sobrang nag-enjoy silang buong pamilya, lalong-lalo na ang mga bata na sina Tali at Baby Mochi. Samantala, sa iilang pang videos na ibinahagi ni Pauleen Luna sa kanyang Instagram stories ay mapapanood naman natin ang nakakaaliw at nakakatuwang video ni Baby Mochi kung saan ay tila nag-iiyak ito habang itinuturo ang isang set ng laruan. Mapapanood din sa video na sinabi ni Pauleen Luna na bibilhin niya nga ito para kay Baby Mochi. Agad namang kinaaliwan ng mga netizens ang video na iyan ni Baby Mochi dahil umano marunong na ito mamili ng laruan na kanyang gusto. Narito ating panuorin ang buong video ni Baby Mochi at ang iilang video snaps mula sa kanilang naging bakasyon sa Hong Kong.
Mama!
Yes? Yes, we're gonna buy that.
Let's buy na. Let's buy na. Mama!
Yes? Yes, we're gonna buy that.
Let's buy na. Let's buy na.
Father, daughter, playing. What are you guys playing? Tali, what are you guys playing? Roblox. Kalaro sila. <laughs>